Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko niyo sa pangan nga Araceli, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang ang kompleto na kong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran ug may legal sad unya akong pangutana. Kabahin kini sa nadiskubrehan kong sakit nga wa ra man unta ko'y gipamati. Aron isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Nahurot na gyud og kahalin ang akong gilutong sudan ron. Aw, do na di ay nabilin dihang gamay. Ato lang unya nang isudan ron panihapon.
Ako na hugas na imong gisudlan sa kuan be, sudan be. Pahuway na lang. Kinaibaw kong kapoy kay ka. Ikaw ba ba'y magluto anang imong gitinda?
Ay, sus, makapahuway bagud ko og anilas bay. Nga do na pa may mga bata nga atimanon. Nya daghan kaing trabaho unon din eh. Pero pahuway sa og kadali kay sakit ang akong mga lutahan oy.
Uy, ngano man ah?
Da, sa kakapoy na tingali ni. Ug mura sad og sakit ang ako mga muscles ba. Din, hiluta lang unya ko kahuman nimo diha ah.
Oo, sige. Andama lang yung haplas dito. Pero unya lang siguro pahilot nako human nimo kaon.
Ay, di na ko manihapon uy.
Ha? Ngano man?
Buang nga bitaw. Kabantay ko ning mga nangaging mga adlaw ba nga. Murag nawa man akong gana sa pagkaon.
Uy, ngano gud na?
Ay, basig napulaan lang ko sa baho sa sudan ba. Napughan ako. Kay ako ba yamang luto?
Eh, pero bisa na. Mukaon gid gihapon ka. Kay kabantay bitaw ko nimo murag hindi gamay ka.
Ha? Nigamay gyud ay ko?
Ay naunsa, ikaw raman sa inanindag sudan nga ni daot.
Bitaw masa. Pero usahay man gud ma, murag mabusog na malanggod ko sa baho sa sudan. Unya do na say panahon ba nga kun mabisi na ko, ilabi pag daghan ang mamalit. Malimot na lang sad ko sa pagkaon.
Uy, dili ingon ana Araceli, oy. Bisan unsa na to ka busy, di gyud ta malimot sa pagkaon day. Kay unsa nam lang anya atong kusog sa pagpaningkamot kung kuwang tas kaon.
Mopahuway lang sa siguro kog paninda og sudan ma.
Ha?
Kapoy sad gyud hinuon ang manindag sudan oy. Kay mamata kog sayo, nya magluto. Mo nang inig human ako paninda ba, kapoy na gyud kaay ko ma.
Unya? Unsa naman lang unya imong panginabuhian? Manarbaho ka?
Ay, di ko anong manarbaho ma oy. Kapuyan ko anong dunay amo. Ah, balik na lang siguro ko og pang manicure og pedicure.
Uy, may kay mibalik na kag panlimpyo kuko, uy, Ars. Kay kapuya na jud ko moadtog parlor ay. May ka kay ikaw mong gimaari nako. Ug mas barato pa gyud imong pangayo.
<laughs> Salamat, Maricor, ha. Nga naa pa gyud ay taon nga akong mga suki nga magpalimpyo sa kuko. <laughs>
Uy, tuoy ba? Basi ganahan ka mag-donate og dugo. Nagpahibaw ang barangay nga doon ako na'y bloodletting. Donate gyud ha.
Ha?
Nakadunay jud ay kag dugo sa miaging adlaw.
Oh, pero eksaminon pa man kuno tong akong dugo kung makapasar ba, kung limpyo o i-donate. Pero matod nila tawagan ra kuno ko.
Oh, wa pa di klaro.
Ay, kadiyat may nanawag na ako. Ah, kinsa man ni oy nga wa man ko kaila aning numero ha. Hello? Ah, yes sir. Yes, ako ni sir. Ha? Ah, oh, sige sir. Salamat sa pagtawag. Bye.
Oh, kinsa man to? Nganong murag nag-uol man ka?
Din, taga Red Cross tong nanawag. Ug matod pa niya, dili ko no limpyo ang akong dugo. Doon ako no ko'y Hepa B.
Unsa?
Recorded by Orat.
Nakalitan ko sa giingon sa nanawag nako nga nagpaila nga taga Red Cross bahin sa resulta sa iyang pag-examine sa akong dugo. Nga doon ako no ko'y sakit nga Hepa B. Og diyang nagpa-doktor ko, ang result reactive. Unya,
Basin mao nang bation kag kakapoy sa.
Kinsa ba'y magtuo eh, nga tungod na di na kay may gibati ko. Nga natural man siguro kung bati og kakapoy. Tungod kay kapoy man gyud tinuod ang akong trabaho.
Ug ingon sab ka nga di ka gana mo kaon.
Kay nagtuo pod lagi ko din nga napughan ra ko sa baho sa akong giluto nga mga sudan matag adlaw.
Ug magsige sa kagpahilot nako kay ingon ka murag sakit imong mga joints ug muscles.
<sighs> Dawi, kinsa ba dili manakit ang lawas din anang akong kaskas niya ako pag yung saya utong naninda pa kog sudan. Pero dili ra gyud nako huna-hunaon ning sakita din. Kay mag-uol ra man ko. Padayon ako sa akong kinabuhi. Schedule na ako nga moadto sa ilang Maricor aron paglimpyo sa iyang mga kuko di ay din.
Ay, di na ko magpalimpyo, Ars. Uy, kay doon naman di kuno kay sakit nga mananakod.
Ha?
Nabaniog na gyud dito sa barangay, ay, nga may sakit man kuno kang hepa. Nya, manakod man na.
Maricor.
Unya, wa na nimo ilain ang imong mga kamitay. Sa mas plato, kutsara og tinitor. Kay simbako og matakda nimong imong pamilya ba. Ay, pastilan, uy. Sige ra ba gyud ko palit og sudan sa gitinda nimo sudan sa miagi.
Oh.
Kasi may sakit na kaadto, uy. Ay, simbako lang gyud. Pag-isolate, uy, kay manakod ng imong sakit.
Maricor. Grabe na kaayo si Maricor din. Mura gyud magdili amiga kung mo nakasulti na ko adto. Oh, doon na tuod ko anang sakita. Ingon to nitawag na ako. Pero wa man ko niya sultihi, oy. Ngayon na gyud niya anak kakuyaw ang sakit nga mananakod na di ay.
Siya piti nagdaot mo sa barangay. Ug iyang giingnan ang uban tag silingan nga suki sa tinda mong sudan na kung mabaligya kag balik, dili sila mo palit nato kay basin kunog matakdan kuno sila sa imong sakit.
Unsa? Grabe ang pagdaot ni Maricor sa akong pagkatao, bahin sa akong sakit. Kay kuno, mananakod lagi kuno ning sakita nga Hepa B. Pero gipadoktor man ako ang akong pamilya. Wa man sila matakdi. Og ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakuha ako og dugo sa bloodletting kay mo donate unta ko sa akong dugo. Apan, nakita nga may sakit ko nga Hepa B. Unsa man ning sakita? Og diin man ni nako posibleng nakuha. Ikaduhang pangutana. Nagpadoktor na ko ini. Og ang result kay reactive. Unsa may buot ipasabot ani? Delikado na ba kining akong hepa? Mananakod ba ning sakita? Og ilain ko ba ang akong mga gamit? Kay nagtinda ba ya unta ko klase-klase nga sudan? Ikatulong pangutana. Ingon sa doktor nga dili ko no manakod kining sakita. Tinuod ba? Naa ba di ay hepa nga dili manakod? Kay gipadoktor ko ang akong pamilya. Wa man sila matakdi nako. Ikaupat o katapusang pangutana. Punto legal. Naami silingan nga labihang nakalibak nako nga kuno may sakit ko nga mananakod. Gipakauwawan ko niya. Giingnan niya ang mga tao nga dili na papaliton sa akong tinda nga sudan ug ang mga suki nako sa manicure ug pedicure. Dili na paarion nako para magpalimpyo sa ilang mga kuko. Unsa may akong ikaso aning pagpakauwaw nako og nawad-an kog panginabuhian?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Araceli.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako sa ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong batan sa third floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining you cannot control the variables that make up your day-to-day experiences. So wa gyud tay ingnon ta kapasidad or abilidad nga mo kontrol sa unsa may panghitabo sa atong palibot. Ang ato ra yung makontrol ang atong kaugalingon. Kaya bitaw sa traffic bitaw kayo, na ani sa mong libro. Mag-drive ka o magsakay ba ka og public utility vehicle. Wa man kay mahimo anang traffic kay mao malagi nang nagkadaghan man ning sakyanan. So ang imong mahimo is i-control lang nimo imong kaugalingon. Dili ka masuko, nga <laughs> dili ka mao na siya, no? So daghang mga butang aning kinabuhi nga di nato makontrol, pero ang makontrol nato ang atong emosyon, ang atong kaugalingon. Mayong pagpaminaw di ay sa mga taga Baybay City, no? Sige kog agi ng inyong lugar diha sa Baybay. O ang atong silingan dinhi mapirming maminaw si Joel Andalis ug si Lady Jane Dangkulos, mayong pagpaminaw, ug si Orlan Sinilias ug Lolito Luzon. Oh, ang mga taga Orchids Village sa Barangay Salvacion, Ormoc City o nga mga taga Purok 3, Barangay Alihos, Bato, Leyte, no, mga Sanoria family, Pilay, mga Sanoria family, daghan kay di sila, no? Maayong pagpaminaw nyo diha. Og si Ellen Grace Alumbang da sa Lala, Lanao del Norte, no? Glicerio Galolo diha sa Cagayan de Oro City, mayong pagpaminaw. So ato magtatampo ko nadawa si Araceli, 28 years old, taga Baybay. Minyo ni siya, duhay ang mga anak. Punto medical ning problema ni Araceli, no? Og napoy legal, no? Napoy legal ang problema ni Araceli. Ako lagi paningkamutan ni Araceli nga matubag na ko niya imong mga pangutana, no? Kung balikon, pirmi kung muagi ng inyong lugar da sa baybay, no? Sahay gani, Sakay ko pick up, ari mo moagi sa Mahaplag, ha? Alay, after Mahaplag, regards na imong tanan das mga Mahaplag, anong baligya dag mga budbod ug mga <laughs> bibingka des iskina, no? Pirmi ko mo palit niyo diha, no? Maayong pagpamilya niyo diha. Kabalo ko na naghatag sila ng mga ngalan pero ata naman to nasuwat nako. Eh, after Mahaplag, so good naman na, no? Taga diha kon dahan dapita, no? So, unang pangutana ni Araceli, nagpakuha kog dugo sa bloodletting kay mudonate unta ko sa akong dugo. Apan nakita nga may sakit kong hepatitis B. Unsa man ning sakita ug diin man ni nako posibleng makuha? Well, Araceli, kining hepatitis B usa ni siya ka viral infection, ah. Hepatitis, so meaning sa atay, sa atong liver. Na ani siya ay ingnon ta kalit nga pagka-atake na po'y gitawag na chronic o dugay. So kini man tong atay kung may problema, no? Magsugod tag mga fatty liver, mag cirrhosis, nya simbako lag mag-cancer, no? So kining hepatitis B preventable ni siya, ha? Ma-prevented ni siya kung ang usa ka bata ang bagong natawo tagaan og bakuna, vaccine nya naay booster dose nga mga ihatag sa doktor mga pipila ka semana after. So more or less protected ang baby ni ani, no? Unsa may mga pamaagi nga mapasa ning hepatitis B sa usa ka carrier, usa ka positibo nga tao ngadto sa another nga tao? Kini siya mapasa kung ang usa ka tawo makakuha og blood nga gikan sa usa ka donor nga naay positive ani hepatitis B. Pwede po ni siya sa semen, body fluid sa katong mga dili protektado nga mga tao. So, kung balikon, mapasa ni siya sa dugo, no? Sa dugo. Mo na nga i-screen gyud maayo ang donor before ni siya i-allow nga usa ka muhatag sa iyang dugo kay <laughs> ma nakaibaw kung sa may tabo kung nang maabunuhan atong dugo, maka-receive lagi sa imong dugo nga positive ka og hepatitis B, siyempre matakdan to siya, no? So balik ko nako, nani siya ay gitawag na mo sa among pinulungan sa mga doctors og acute, meaning short term. Una po siya gitawag na chronic or long term, no? So viral ni siya, although giingon nato nga kanang lisod gyud ni kuano ning kining mga viral nga diseases kay way klarong tambal, pero naa man tay mga antiviral medication, ha, natay mga antiviral medication na mga kuan nga usa ni siya ka klase sa sexually transmitted disease kining hepatitis B, no? Sa among pagkahibalo na ako'y mga pipila na hibalaan nga mga antiviral nga mga medication, dili na lang nako ni siya panghinganlan, no? Kaya para nang Epiver, example na siya, ha? Pero mao lagi na kinahanglan gyud mo doon mo ka mo usa ka infection specialist, no, kay daghan kayong mga ginadili ani. So usa na ni ang imong pagkaon, ha? Mulimit ka sa pagkaon sa mga karne, sa mga atay sa baboy o unsan man diya, no? Unya kining mulimit po ka sa pagkaon nga taas og sugar content, no? Okay? Naay mga bantayanan lagi ni aning sakita nga hepatitis B. Daghan kayong mga bantayanan. Kaduhang pangutana, nagpa-doktor na ko ni ani ug ang result kay reactive. Unsa may buot pasabot ni ani? Delikado ba ang akong hipa? Manakod ba ning sakita? Ilain ko ba ang akong mga gamit? So ako nang ginaingon, makatakod ni through fluids, body fluids, no? Sa mga unprotected, wa mabaknunahi nga mga tao o katong mga magkuan og dugo, mabunuhan og sa seminal fluid, no? Walay tambal ni siya. So akong balikon, symptomatic ra ang tambal. Symptomatic meaning kung maglabad imong ulo, hilantan ka, tagaan ka antipyretic, anti analgesic, ano, naay mga antiviral medications nga daghan ni siya maka limit sa mga simptoma, pero maingong tag naagay tambal nga makaayo, so far wala pa gini siya tambal nga makaayo. But anyway, ang survival rate ani is at taas-taas man. Basta kay healthy lang ka ug mabantay ka sa imong kanang activities of daily living. You can live a normal life even if you have a hepatitis B. Ikatulong pangutana, ingon sa doktor nga dili kuno manakod ning sakita. Tinuod ba? Naa ba di ay hepa nga dili makatakod? Kay gipadoktor ko ang akong pamilya, wala man sab sila matakdi nako. Yes, ako nang ginaingon, makatakod lang ni through blood contact, transfusion o katong mga body fluids. Para kining mga uban nga mga like handshaking or dili man siya parehag TB nga airborne, no? So na kay mag-istorya ka, dili man gani siya makatakod og kanang magbiso-biso ka diha, no? Pero risky sad, risky. Ayun na lang pod pagbiso-biso anang tao nga positive so hepatitis B. No? Nya, you can marry, you can have a family, but medyo may pagka-risgo, magpagam lagi mo og doktor, no? So, mao na ako kay istorya. Ikatulong pangutana. Ingon sa doktor nga ikapat nga pangutana, punto legal, no? Wala ra ba si attorney diri? <laughs> Maningkamot lang ko, no? Naan mi silingan nga labihang nakalibak nako nga may sakit kuno ko nga mananakod. Gipakauhawan ko niya. Giingnan niya ang mga tao nga dili magpa papalit sa akong tinda nga sudan ug ang mga suki na nako sa manicure og pedicure. Dili na paarihon nako para magpalimpyo sa akong sa ilang mga kuko. Unsa may akong ikaso aning pagpakauwaw nako og Nawad-an ako panginabuhian. Na nakasabot ko usa sa imong panginabuhian nga nang mga manicure, pedicure, mga nana, no? So ayuhon lang nag-istorya na to, Araceli, no? Ipatawag na ni tingali sa inyong barangay captain kay kinani magud nga kanang gidaot ka, no? Ayaw na lang pagdangop aning kiha-kiha dayon na. O kung mahimo lang istoryahon lang, i-remind lang siya nga ayaw na po pagpalabi dagkuan kay dili gawas kung ikaw nasamad ka unya ang imong dugo moadto sa usa ka tawo, pero kung ang nakuan lang diha pag manicure pedicure nimo ang imong customer na sipyat ka og paak da sa niper, ani man siguro na ingog makatakod, no, sa kay dili man nagikan nimo ang dugo, no? So mahitungod aning kiha-kiha, daghan ako mga experiences ani. So kini mo kiha ka, mailanig na kay pasensya, mailanig na kay budget, no? Kay puryagaba lang sa ning atong <laughs> justice system, ako may puryagaba kay porbida stang lisora. Mao nang uban di na lang mo kiha. Nagkuan-kuan lang tani, nag hasol-hasol lang tani. Oh, kay naa ko'y bad experience aning kiha-kiha. No? Dapat tag ganahan tang madisiplina ning naghimo nimo da kadautan, pero lisod kayo eh. So iwad na lang sa imong huna-huna nga kiha-kiha. Pwede nimo ni siya ipatawag sa barangay captain. Way kiha ay, way kwarta mo gawas. Sa motor na sa may tuyo kay bye bye. Tinis body, no? Mga tourist family diya sa Baybay City. Maayong paminaw. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing programa kini akong suliran sa RMN. Nagpabilin kami all of us sa Radio Mindanao Network Center, Radio Nationwide. Daghang salamat.